Ang tagal ni SPO1, inaantay ko si SPO1 kasi nakalimutan namin yung ano, magbibigay kami ng isda doon sa ano, doon sa salon kung saan kami pupunta. So, ayan, sabi ko kay SPO1, "Takbuhin mo na." Buti naalala ko yung isda na ibibigay namin sa salon bago kami makarating sa gate. Ayan na si SPO1, oh. Ayan, si SPO1. Buti kako naalala ko bago tayo makarating sa gate. Let's go. Masaya sila dyan sa isda na ibibigay ko. You look at me. <clears throat> Ayan, malapit na kami sa gate. Nilalakad lang namin kasi yung salon. Malapit lang. So, nasa gate lang sa bandang ano lang. Bandang sa left side lang yung salon. Kaya okay lang. Para pumayat ako ng konti. Medyo pumayat na akong konti. Na tatlong araw naglilinis ng bahay. Wala si Daddy kaya wala akong ginagawa kundi maglinis ng bahay. Oo. Malapit na tayo sa gate. Wala akong mai-upload kaya ito lang muna i-upload ko ngayon. And then, pagdating sa gate, nasa gilid na yung salon. Nagdadala ako ng tatlong balot na isda. Ano lang, mga half kilo lang. Oo. Tatlo yung bibigyan ko, kaya kalahating kilo bawat isa. Okay na. Wait lang. Okay guys, nasa gate na tayo. Ito yung sa gate. So, dito tayo sa bandang ano, sa left side. Ayun yung isda namin, no, dala-dala. So, malapit na tayo. Ito yung salon.
Yun. Hi, Day! <laughs> Nandito si At, nagpapalinis ako ng kuko.
Ah, nag-apply pa ba siya kwan?
Ha?
Apply pa.
Okay lang. Siya naman nag-iusa.
Na. Likoy yung usa, ma'am.
Ha?
Likoy.
Pasok tayo dali. Ayun si Inday, guys. Ah.
Ay, sa wala.
Dito, ay, ayan, ay, Day. Bigay nga. Iisda, tapos kay ate din yung isda. May dala akong isda. Ay, may dala akong isda. Ay, may da.
<laughs> Saan galing ka? Sa Bohol pa ka, ma'am?
Di, ito, na uli kaso lang sobrang busy ko.
Lagi.
Pasok ka. Ayan si ate yung maglilinis ng kuko ko.
Salamat sa isda.
Pangsabaw.
Ay, thank you.
Ano pa yan? Naka-ice pa yan.
Imong bata mo?
Ah, kinamanghuran.
Mag-gym na sa taas.
Di, palit na kaugalingon ni. <laughs> Palit.
Ah, wala kayong transfer dito.
Wala.
Ay, sa Wayahay?
Asa na?
Ah, diri ka?
Bohol, ma'am?
Oo.
Wala ka diri? Ah, ba?
Hipalit na na siya gyud kaugalingon na dun. <laughs> Ayan, nandito na kami sa salon.
Kaya ni mama.
Magpapalit. Sige lang, oy.
Wala man si Annabel.